Ayana, ayana, ayana. Aku ba na This is a flip music exclusive. Ye, tara. Sumama ka sa akin. Alam mo na, kita. Alam po. Alam mo po. Papuntang may kawayan, ma'am. Mikawayan po. Okay. Okay. Apo. Yes, ma'am. Apo. 189 po. Okay. Thank ma'am. Ano po ito, ma'am? Ah, okay. Sige po. Okay. Thank you, thank you po. Then... Yeah. Sabihin so, kayo tayo naman ng 190 Hehehe <laughs> may piso sukli alright so tayo alright sabi

Oh, utik <laughs> na yan maganda nga ba't hindi pa kailangan ito ba't hindi pa kailangan ito dahil mahal na mahal yung gas ayip na no Mahuhuli ito ng ano Mahuhuli ito ng hindi dito and overloading tapo tapo siya sa gitna tapo <laughs> tapo sa gitna para bisu makita ng AMD ano hala <laughs> hala <laughs> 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 magaling, magaling, magaling. Ah. To. Ayan ah. Ayan ah. Ako ba? Oh. Ayan o. No? to. Hindi siya pinara. <laughs> Buti na lang at yung mga naka duty rito don, hindi nakakailangan. <laughs> ano, ติดนี่ไปหาลานไม่รู้อะไรกันไปยัน Suzuki susukismas Suzuki ko. L300. <laughs> Parang Matindi ba ang kailangan ito? <laughs> may, tila, may tila pa. <laughs> matindi. Mahal na yung gas eh Mahal na yung gas Matindi yeah. <laughs> <laughs> ba ang kailangan ng pubs ah Ah Mabuti di kayo nung lido ng ano Yung Ha Araw-araw ba -araw, Ha <laughs> <laughs> natin din ang baka kailangan Sana pala sa akin yung ito Araw ka araw Ribbon kasi nila, mamalim Raymond Casimiro lo, Oh, hmm. Ma'am Raymond Casimiro po Raymond Casimiro Dito po Ah dito oh, dito Sute <laughs> oh, kaget Kok patah pa, pindah asok po ah. To po To po Raymond Casimiro Raymond ha? Ah? Sa so, kabila. Tapo. Nasa ko. Tao po. Raymond kasi mira po. po? mo po. Oo. Uh okay na po. Bayad na po. Ito lang po. po. Okay po. Okay Putik yung braso ko mga tol Ayun no. o Putik na upang pala to Ha? Iyon natin Iyon mo sa labas Oh Oh ito no, pala to oh. Ilasok na natin Ano ah, ko doon na sa may ano Ay, tapo

Baby po. Ano ko to ma'am? Papunta po ka no? Kay Jenny Tullyaw? Opo. Aku po yan ma'am. Ay di. Iba po yan ma'am eh. Oo. Uh -huh. Ito ma'am. Nakuha ko na po. Oo. Uh -huh,

Ah, mamela po. <laughs> Nakita lang po rito kanina. ko oh, po. po, po, ah, hindi po kayo ah. Thank Hindi ko sa... oh. <laughs> <Thank you. Talan. laughs> <laughs> Yung payment yung ano po, tawag ito, yung payment po doon na po.

Ayan sa ating mga bagong subscribers Ayan Isa yun Isabelis. Yung sa 1.50 pa Kung po sa rin, ano? Yung sa first Ano nyo Tama yan sila po ano po? Ay, tingin sir, tingin <laughs> sir Bakit tamo na sir Ay, sandahin na Tingin <laughs> sir po, tingin po sir, tingin po Ah, sige pa, sir. po sir Salamat po, nandas po Si Upaw lang bibili natin Ay po, evening Welcome pang shopping drive Kung may tiki May ano kayo? May Upaw? Yes po, may Upaw po kami Isa lang? Kada bola-bola po Bola-bola? Box na po ba isang peraso lang? Po? Isang peraso lang po. Any additional po po? Wala na po. Ay, bola po, no? Apo. Any additional? 60 pesos lang po next video na lang. Apo, sige. <laughs> Pili natin si Chow Kim. Bola-bola lang. Chow <laughs> Kim. Ang nangyari. Huwag tayo pang bayad. Mga pa. Ayen. Bola Masarap ba yan deh? Masarap ba yan? Lumuksan lang ako eh.